Hello everyone. Yan. Tayo guys, scouting tayo. Scouting time.
Kasama ko si Rhoda Mix Vlog at saka
Ilang pabahay kaya to? Ayan, ito po yung pabahay ni Rich Vlog. Kasali po ito sa ano, sa niribon cutting ng Kalingap. Di ko lang alam kung kang, pang ilang ano to. Pang ilang pabahay. Binisita po niya at nabalitaan na ibebenta daw. Sira na po oh. Kailangan i-renovate.
Ay, matagal na pala ako hindi nadalaw dito. Taon na ba? Ay, isang taon na pala ako hindi nagdalaw dito.
Isang taon na?
Oo.
Grabe. <laughs> Pang ilang pabahay to?
Yung last na punta ko dito, kaya nawala na rin ako ng gana magpunta. Di po ba nabalitaan ko na binibenta mo? Biniben, binibenta niyo daw?
Hindi man po natuloy kasi po ano, hindi man po natuloy at gawa ng kung ay kailangan din po may bantay pag naalis yung kapatid ko.
Hmm. Kamusta naman yung kapitbahay mo dito? Siya kasi ang nagsabi sa akin eh, si ate.
Si ate po,
Mm.
ah, ayos man lang po yun.